Ano yung pano? Sige. Mm. Ang hagaw na. Sabay. <laughs> ano ba yun? Sabay naman. May mm. kumakanta rin doon. Ah, o, oh, kanta oh, ka rin ba? Kahit. O, may kumakanta rin doon. O, may kumakanta rin doon. Yan si Duyan ba ba na. Bye, na Bye. Baba, tubo. ng bahay ko, Boy. Ikaw naman, Tanta. rin si Dream mo. Oh. Oo, talong din daw doon, oh. Talong. Oh, tapos pang-kumanta si Dream. Oh. Oh, si Buya's daw.